Ang mabuting balita ng Panginoon na yung araw, Lunes, December 18, 2023. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ganito ang pagkapanganak kay Jesus Kristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa, ngunit ayaw yang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, Huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria sapagkat siya'y nagbihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganap siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan ng Jesus sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng Propeta paglilihi ang isang dalaga at mamanganap ng isang lalaki. At tatawagan itong Emmanuel. Ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng Anghel ng Panginoon, pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan niyang Jesus ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang pagbasa, pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Dalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon, na pasisibulan ko mula sa lahi ni David ang isang samang matuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Painiralan sa buong lupain ang batas at katarungan, Magiging matiwasay ang kuda sa panahon ng kanyang pamamahala at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalam itatawag sa kanya. Ang Panginoon ay matuwid. Sinasabi ng Panginoon, darating na ang panahon na ang mga tao'y di na manulumpa ng ganito. Dami at buhay ang Panginoong nagpalaya sa Israel mula sa Ehipto, sa Halib, Sasabihin nila, saksi ko ang Panginoon na nagpalaya sa mga Israelita mula sa lupain sa Hilaga at sa lahat ng lupain pinagtapunan ko sa kanila. Babalik sila sa sariling lupa at doon muling mamumuhay. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Mabubuhay siyang marangal at sasaga na kailanman. Turuan mo iyaong haring humatol ng katwiran. Sa taglay mong katarungan, o Diyos, siya'y bahaginan. Upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan. At pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasaga na kailanman. Kanya namang ililigtas ang sino mang tumatawa. Lalo iyaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao siya ay lubhang nahahabag. Sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana na kailanman. Ang poong Diyos ng Israel, purihin ng taong madla. Ang kahangahangang bagay tanging siya ang may gawa. Ang dakilang ngalan niya ay purihin kailanman. At siya ay dakilain itong buong sanlibutan. Amen. Amen. Mabubuhay siyang barangal at sa sagana kailanman. Aleluya, aleluya. namumuno mumuno ng Israel, nagbigay utos sa Amin, halinat kami sa Gipin. Aleluya, aleluya.